Sa kuha ng CCTV footage sa isang Korean store sa Baguio City, pasado alas 6 ng gabi kahapon, makikita ang babaeng ito na tila abala sa pamimili. Mayat maya ay nagmasid ito kung mayroong nakatingin sa kanya. Nang makatsyempo, pasimple nitong inilagay sa kanyang bag ang apat na garapon ng kape at saka pasimpleng lumabas.
Very busy kami sa harap kasi maraming mga estudyante, hindi namin napansin dito sa bandang likod na ganun na pala yung ginagawa ng isang customer. Hindi naman natin inaakala na magnanakaw kasi sa itsura naman niya, disente naman.
Natangay sa kanila ang apat na garapon ng produktong kape na nagkakahalaga ng higit sa 400 piso. Pero ang malala, hindi ito ang unang beses na sila'y manakawan.
Una, ganun din. Sinamantala din yung maraming tao. Ganun din ulit. Parang mga kape rin yung mga kinuha. Mga mamahaling kape. Mga imported. Lumaban naman sila ng patas. Tayo, tratrabaho tayo ng maayos para kumita ng pera, tapos ganun naman yung ginagawa nila. Wala rin. Kaya doble ingat na lang kasi ber months. Maraming mga magsasalisi.
Maging ang katabing stall na kainan, nanakawan din ng cellphone isang araw bago ang insidente ng pagnanakaw. Kaya hinala nila iisang grupo ang nasa likod ng mga nakawan.
Siyempre po disappointed kasi matagal na sa akin yung phone na yun. Tapos ang dami kasing importanteng kwan doon, documents, ganun. Tapos kailangan ko din sa school, <laughs> ganun. Kaya yun, disappointed po talaga.
Ang naturang insidente, agad nilang isinangguni sa gwardiya ng gusali pero hindi na nila ito inireport sa mga pulis. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang pamunuan ng gusali pero tumanggi muna silang magbigay ng komento. Paalala naman ng Baguio City Police Office Station 7.
As much as possible, kung naging biktima sila, mag-report po kaagad kasi ito yung pagtatrack po natin is importante pong on time tayo kasi pag after a day, wala na, mahihirapan na tayong mag-track. Kasi sino na ang titingnan natin, paano kung walang CCTV doon sa area?
Sa ngayon, tanging hiling na lamang ng mga biktima na mahuli at maibalik ang mga ninakaw na gamit mula sa kanila. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.